Ayaw kumagat ang preno natin.
Handog ng D Z R H ang tula sa kanyang panahon. Malungkot mang sabihin, nakararami talaga ang mga kabataang mahilig sa kalayawan. Mapusok at matitigas ang ulo, kaya naman madalas sila'y napapahamak. Ito ang naging karanasan ni Kim sa ating dulang sa kanyang panahon.
Sinungaling ka!
Inay! Ba't niyo ako sinampal?
Dahil sa lahat ang ayaw ko, yun niloloko ko! Sabihin mo, nobyo mo na ang Lar na yon, di ba?
Nay!
Nakita ko akbay ka niya. Hinalikan ka pa niya sa pisngi. Bago kayo naghiwalay sa kanto.
Natural lang naman po na magmahal ng tao.
Ikaw malandi ka talaga.
Aray! Nay! Aray ko!
Eh, bakit mo sinasabunutan? Sige.
Dahil nabis ko, may nobyo na pala ang babaeng yan.
Anak, totoo ba yun?
Wala naman po kami ginagawa masama, Tay eh.
Yun naman ang paglilihim masama na yun eh. Ay di lalo na yung mga susunod yung gagawin.
Anak, eh, hindi naman kami tutol na magkanobyo ka. Pero sana lang, huwag mo na ngayon. Napakabata mo pa.
Hindi mo pa nga tapos ang high school. Yan ay natupag mo. Ikaw ah, layuan mo ang Lar na yon. Kung ayaw mo lalo masaktan sa akin at ang pag-aaral mo ang asikasuhin mo.
Grabe naman yung nanay mo. Nakipag-boyfriend ka lang, sinaktan ka na.
Masama-masama talaga ang loob ko sa kanya, Dina. Para bang sa kanya, wala akong karapatang magmahal.
<laughs> Buti na lang si mama hindi ganyan. Dahil kung ganyan ang mama ko, nako, baka nakipagtanan na ako kay Rex. Hindi ko kayang tagalan yung lalayuan mo si Lar.
Hindi, no? Mahal na mahal ko siya. Mag-iingat na lang kami ni Lar. Sasabihin ko sa school na lang niya ako puntahan.
Kung kahit pa dito sa amin, okay lang. Anyway, friends naman sila ni Rex.
Hindi tayo pwedeng manood ng sine, Lar. Gagabihin ako ng husto. Baka magalit na naman sa akin si Inay.
Ano ba naman yan? Lagi na lang ba tayong ganito? Pagkikwentuhan na lang kina Dina?
Pasensya ka na.
Hindi raw.
Kesa naman sa ilayo ko ng tuluyan sa'yo ni Inay.
Pero sa Batangas, dapat sumama ka, ha?
Batangas?
Oo.
Oh, hindi ko pa alam.
Hindi pa. Ano ba yun?
Pupunta sa isang resort sa Batangas si Rex at Dina. At niyayaya rin tayo. Eh, sabi ko, okay tayo.
Ano? Eh, paano yun? Ano gagawin ko?
E di sabihin mo, si Dina lang ang kasama mo. Pupunta kayo sa resort ng kamag-anak.
Matutulog na tayo pero hanggang ngayon nakasimangot ka pa rin.
Iinis kasi ako eh. Gabi na namang umuwi si Kim.
O, eh, sabi niya, nalibang siya sa pakikipagkwentuhan sa kaibigan niyang si Dina.
Hindi ako naniniwala. May kutob ako.
Oh,
Hindi pa rin niya nilalayo ang yung nobyo niya. Naku! Huwag ko lang siya mahuhuli na kasama ang Lar na yon. Tatamaan siya ng gusto sa akin.
Rosa, hindi mo mapagbabago sa gulpi si Kim.
Pinapangaralan naman natin siya, Pilo, pero hindi naman siya nakikinig.
Rosa, ang...
Nakipag-boyfriend pa rin siya ng maaga. Kaya kailangan masupil ang kalokohan niya bago pa siya mapahamak na tulad ko. Hindi maaari. Hindi pwede.
Nay naman. Kami lang naman po ni Dina ang pupunta sa Batangas eh. Wala naman kaming kasamang lalaki.
Ano malay ko kung totoo yun? Tsaka isa pa, marami ang maaaring mangyari sa loob ng dalawang araw.
Oo nga. Tama ang... Ay.
Huwag nga matigas yung ulo mo, ha?
Ay.
Basta hindi ka sasama kay Dina sa Batangas. Tapos!
Suya talagang miss.
Ano? Huwag kang bumulong dyan.
Oo, Rosa, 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 tama, tama na.
Gusto mo? Gusto mo masaktan ka? Ha?
Tama na yun. Nasabi na natin sa kanya na ayaw natin.
K J naman ang parents mo, Kim.
Oo nga. Nakakainis naman. Parang hindi naging bata.
Paano ko makakasama niyan, Kim? Ayaw pala ni na Aling Rosa at Mang Pilo.
Kaya nga namomroblema ako, Dina eh.
Huwag kang patalo sa kanila. Tumakas ka, Kim.
Ha? Tatakot naman ako, Lar.
Ha?
Baka mahuli ako.
Hindi tumakas ka kapag tulog na sila.
Ano?
Oh, di ba?
Tama! Magalit man sila pagising nila, wala na silang magagawa.
Hinihintay na ako ni Lar sa may kanto. Tagal naman kasi bago makatulog si Ninay. Para bang binabantayan ako. <laughs> Hindi bale. Ang importante, makakalabas na ako. Makakaalis ako. Makakapagbakasyon ako sa Batangas ng two days. Bahala nang magalit sila.
Yes! Sa wakas, malapit na tayo sa Batangas. Masosolo ko na rin si Kim. <laughs>
At makakapagsarili din kami ni Dina.
Hoy, mahiya nga kayong dalawa dyan. Pupunta tayo sa Batangas para maligo, no?
Tama si Kim. Maliligo tayo, hindi mag-honeymoon.
Oh, ikaw naman, babe.
Oh,
Di ba may promise ka sa akin?
Ay, tumahimik ka nga dyan, Rex.
oh, huwag ka na mahiya, Dina. Wala naman tayong pakialaman eh. Pagdating doon. <laughs>
Correct. Magagawa na natin ang lahat ng gusto nating gawin for two days. <laughs>
Hoy, bagalan mo nga yung pagdadrive mo, Lar.
Sarap.
Sobrang bilis, oh.
Oo nga. Kinakabahan tuloy ako.
Huwag kayong matakot.
Oh, bakit, Lar? Anong problema?
Ayoko magkita ang preno natin.
Oh my God! Wala tayong break!
Kumapit kayo! Mababangga tayo!
Pilo, ano sabi ng doktor? Kumusta na raw sila, Kim?
Ligtas na si Kim, Rosa. Kaya lang,
Kaya lang ano, may naging diferensya ba anak ko dahil sa disgrasyang iyon? Sabihin mo! Sabihin mo, Pilo!
wala, wala. Pero ang tatlong kasama niya sa kotse, Lahat namatay.
Ano?
Diyos ko po, Rode, matigas ang ulo.
Diyos ko. Kawawa naman sila.
Halos hindi nga matanggap ng mga magulang ni Rex, Dina at Lar ang pangyayari.
Salamat talaga na nakaligtas ang ating anak.
Fettuccine pasta. Ito yung flat pasta.
Wala talaga ng Diyos kay Kim ang laganap.
Ito ang ating pang, pang sauce, Saudi style.
Dahil sa nangyari ito, Pilo, palagay ko, dapat na nating sabihin kay Kim. Anak, mm, ano na pakiramdam mo?
Testing.
Hindi na po gaanong masakit ang mga sugat ko.
Ay, salamat, salamat naman. Mabilis na tumatalab sa iyo ang mga gamot.
Pero nalulungkot po ko dahil sa pagkamatay ni Lar.
Malilimot mo rin siya, anak.
Oo nga lang. Eh, siguro talagang hindi kayo para sa isa't isa.
At saka bata ka pa. May iba pang pag-ibig na darating sa iyo balang araw.
Nay, Tay, sorry po. Hindi po ako mapapasama sa disgrasyang yun kung hindi ako tumakas. Patawad po. Dahil sa katigasan ng ulo ko, muntik pa ako mamatay.
Patawad din, anak, ha? Dahil napagbubuhatan kita ng kamay. Kasi gusto lamang kitang ingatan. Napakahalaga mo sa amin.
Mahal na mahal ka namin, anak.
Ayaw namin mangyari sa'yo ang nangyari sa akin noon.
Ano, ano pong nangyari, Inay?
Kim, bunga ka ng kapuso.
Mahal na mahal ka namin, anak.
Ayaw namin mangyari sa'yo ang nangyari sa akin noon.
Ano, ano pong nangyari, Inay?
Kim, bunga ka ng kapusukan ko nung araw. Hindi si Pilo ang tunay mong ama.
Ano po?
Tinalikuran ako ng iyong ama. At si Pilo, siya ang nagpuno sa lahat ng pagkukulang sa atin ng lalaking yun.
And sin.
Kaya pala, kaya pala, ayaw ninyong maki...
Gusto ko magkaroon ka ng, ng isang magandang kinabukasan.
Sorry po talaga, Inay. Itay, ngayon, higit ko na kayong nauunawaan.
Ay, salamat naman, anak.
Huwag mo na sana sayangin ang pangalawang buhay na ibinigay sa iyo ng Diyos.